Pumunta nga pala ako sa Rolling Hills dito sa Ramon Isabela. Suabe, napaganda ng nature dito kaso sobrang tarik lang ng ahon. Good day mga paps, ito nga pala yung mga kasama ko ngayon. Bali sasamahin ko lang sila papunta sa Rolling Hills kasi hindi pa daw sila nakakapunta doon. Kapag nasa Ramon ka na, dito ka lang liliko at susundan mo lang yung mga signage na makikita mo at doon ka ilalabas doon. Marami ka din naman makakasabay na nakamotor kaya hindi ka maliligaw. Nung natatanaw na namin yung bundok, tinuro ko na sa mga kasama ko yung aakyatin namin. Bigla na lang sila nanahimik at di na nagsasalita. Baka kasi daw din nila kayanin pero sabi ko pwede naman kayo magtulak pag di na talaga kaya at wala namang problema doon. May mga nakilala nga pala sa atin na nakamotor tapos nanghingi na din sila ng sticker at nagpa-picture na din. Salamat sa suporta mga paps. Sa bandang unahan nga din pala ay may nanghingi ng sticker, buti na lang marami akong dala sa time na to. At sa part na to ay papalapit na kami ng papalapit sa bundok. Pagdating dito ay bigla kaming pinara. Tapos yun pala, maniningil ng entrance 20 pesos isang tao mga paps, kaya yun 60 yung binayaran ko. Unang punta ko kasi dito wala pang naniningil at wala din nagtitinda sa mga gilid-gilid. Pero ganoon naman talaga madalas kapag nakikilala na yung lugar. Ganda ng nature dito mga paps, medyo mainit nga lang. Ang astig nga din kasi yung mga bundok, halos wala kang makikitang puno. At sa part na to, dito na talaga magsisimula yung tunay na ahon. Ang lala niyan, wala man lang recovery, 26.5 yung gradient nung tinignan ko sa speedometer ko. Pero kinaya naman natin yan at hindi tayo tumukod. Pagdating dito sa taas, agad ko namang inalala yung mga kasama ko. Di pa kasi ganun kasanay yun sa mga gantong ahon. At yun, nakita ko yung isa nakaupo na lang tapos yung isa nagtutulak. Natatawa ko dyan mga paps pero nag-aalala din. Pero binigay ko naman sa kanila yung tubig ko kaya wala akong dala. Sino, nakarating na yung isa dito, hindi niya na napark yung bike niya sa sobrang pagod. At nung okay naman sila nakaakyat, tawa na lang ako ng tawa.
Kita. Putang ina, nagtabi ni dalawa. <laughs> Ano sabi mo? <laughs> Ano? Oh. Sige, mahiga mo to. So, yun o. Pre, nagdadasal na kayo dyan. <laughs>
So yun lang mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi!